Lutuin natin guys ngayon. Ito sardinas, sotanghon, uh, sibuyas at saka bawang. Sa di pa natin simulan guys, intro muna. So slice lang natin yung bawang guys. Slice lang natin ng mga maninipis lang guys, mga maliliit. Yan guys. Dahan-dahan lang guys, baka. Tapos maglagay natin ano guys, kawali. Hintayin lang natin yung ano, mainit na yung ano, yung kawali natin. Tapos yun, lagay tayo ng mantika, bawang, sibuyas. Tapos isunod na natin yung ano guys, yung sardinas. Lagay na natin guys. Niluluto ng nanay ko dati guys, mga simpleng ulam, ulam lang guys. So ngayon, tapos naalala nyo to guys, kailangan talaga ito yung lagyan ng tubig para yung sauce niya masama pa rin guys, kasi sayang yung sauce, di ba? Ganyan tayo guys dati guys. Yan. Yun, tapos lagay natin dun. Dagdagan pa natin yan ng tubig guys, kasi masarap yung maraming sabaw guys. Tapos marami kayong kumakain guys. Wow. Yan ang sotanghon guys, oh. Malakas kasi din to nag-absorb guys. Yan, tapos ang nilagay ko dito guys, asin, paminta na ano, nadurog, powder na paminta. Tapos yan, sili dalawa para may anghang guys. Tapos pwede natin ilagay yung sotanghon. Yan. Ibabad lang natin guys saglit kasi mabilis to maano guys, maluto. Tapos ang lakas nito ano, sumipsip ng ano, ng tubig. Yan, haluin lang natin guys. Yan, siguro maraming makarelate nito guys, no? Sa mga nagluluto ng ganito guys, nag-ulam ng ganito guys, huwag kayong mahiyang mag-comment guys. At syempre huwag kayong mahiyang mag-subscribe, mag-subscribe guys, para dadami tayo. Masarap yung marami guys. Yan guys, hintayin na natin kumulo guys at saka ready to kain na guys. So sa mga ano guys, nakarelate nito guys, subscribe na kayo guys at saka magluto na rin kayo guys ng ganito. So ito guys, pwede na to guys. Tara guys, tikman na natin guys. Thank you guys.